Ang aking friend na si Maria Yanson. Hi! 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 Ingatan mo ha. Siguradong love mo yan ha. So, ayun, magandang araw mga ka-good vibes. So, ayan, ito yung pinlex ko kahapon sa F B na hinanapan ko ng for mom and for dad. Hashtag, dog lover lang talaga. So, nakuha ko na, nakakuha na ako. Mamaya, may pipick up na nito. So, ayan, meet Chowi. Parang nalulungkot siya. Actually, hindi ko to aso, guys. Hindi ko to alaga. Sa kapitbahay ko to, ibinigay sa akin. So, dahil napakarami ko talagang alagang aso, hindi ko na <laughs> magampanan. So, hinanapan ko talaga siya ng maaring mag-alaga sa kanya, na mamahalin siya, alagaan siya ng mabuti. Mamaya makikita na siya. Isang napakagandang binibini. O, ayan. Bye-bye, Chewy! Mamimiss kita. Chewy! Aww. Hala, let's go, let's go! <laughs> Ba't ba ang lapit-lapit ko talaga sa aso? Ano mo yun? Nasa magandang kamay ka naman, Chewy. Kahit aso ka pa ng kapitbahay namin. Dito pa kami sa kalsada. <laughs> Kahit aso ka pa ng kapitbahay namin. Kahit kahapon lang tayo nag-meet up, napalapit ka na agad sa akin. O, di ba? Dito kami nagba-vlog sa gitna ng kalsada. <laughs> Oh. Ang bilis niyang turuan, guys. Napakabilis niyang turuan. Joey, let's go! Ayun yung isa kong aso, oh. <laughs> Nagkakagulo na sila. <laughs> Nagseselos. No, Charmy! O, yan. Mga husky. Ito naman, paglaki, parang K nine. Si Kulot, oh. <laughs> Mm-hmm. Ayun naman. Mm. Yung pusa. Siguro magpapatayo ako ng shelter ng mga stray dog. Hello! Magandang umaga! <laughs> Oh, gwapa man! <laughs> Gwapa man! Oh. <laughs> Gwapa daw. Parang dalaga. Mukha lang pong dalaga. Ay. <laughs> Ayan, tinan mo yung papaya namin guys, oh. Pero ang dami niya na, hitik sa bunga. So ayan, hashtag banding-banding muna kami ngayon ni Chowi. Bago siya kuhanin ng aampon sa kanya ng kanyang panibagong four mom. Ayan, parang ayoko talaga, mamimiss ko to. Kahapon ko lang to na-meet, itong asong to. Pero napakalambing niya guys. Oh, tingnan mo naman yan. Tingnan mo yung itsura paglaki, parang K nine.
Mama.
Mm. Yung K nine, yun yung tinatawag na police military na, na aso. So ayan, ito na mo. Napaka, napakalambing. Mabilis turuan. Yes, kakain ka muna. At pakakainin ko muna ito ng dog food bago natin ibigay. Kung to ang pagbibigyan nito. Sa pagbibigyan ko, alagaan mo siya, baka mamahalin mo tong asong to. Parang ayoko nga eh. Parang kahit madami na akong aso, sige lang. So ayan guys, salubungan kami ngayon na pipick up sa mag-aampon dito kay Joey. Say hi, Bria! Hi!
Hi!
Oh, gala kami. Joey, let's go! Ayan, sasalubong tayo sa pipick up ng papaampon nating Joey. Alam ko masakit sa loob ng may-ari kanina ng asong to. Masakit sa loob niyang ipamigay din yung kanyang alaga. Yun nga lang kasi nangungupahan kasi sila. So, siguro baka hindi natin masabi, pinagbabawal. Usually talaga pinagbabawal yan sa mga nangungupahan lang. Pero kung may sarili siyang bahay, okay lang, syempre. Masa, masa, masakit sa loob niya na ibinigay sa akin to kanina. Pinipigil niya lang lalaki kasi. <laughs> Pinipigil niya lang mapa, mapaiyak or mapaluha. So, sabi niya, basta ba daw yung pagbibigyan ko, eh, baka mamahalin yung asong to. So, kaya nga nag-post ako sa F B, nag, uh, naghahanap ako ng mag-aampon. So, ang dami nag-P M sa akin. May nag-comment din. So, mga, yung iba kasi hindi ko naman kilala, kaya yung mga location medyo hindi na nila dineclare. Ang kailangan ko lang naman kasi yung kilala ko at saka alam ko na dog lover din, kagaya ko. So, ayan na nga guys. <laughs> Ayan na nga. Ayan sila. Ayan. Ang aking friend na si Maria Yanson.
Ay!
Hi. Oh. Eto na siya. Oh, hindi pa yata nakaligo yan ngayon. Pero nililigo yan.
Naliligaw na.
Oh. Ano to? Na sobrang lambing. Ingatan mo ha. Siguradong love mo yan ha. Ayan siya. Pwede siyang i-hold. Ako kasi kanina, hinold ko na rin siya. Ayan. Ayan na yung bago mong. Kahapon ko lang to na meet up. Pero samang-sama na sa akin. Mm. Not harmful yan.
Cute mo ni ka.
Parang K nine niya eh. Maglaki. Ayan. Ah, sige na, bye-bye na. Bye-bye. Shout out. Shout out sa ating mga kasi-align. Pag-alata tuloy yung kalit-liitan ko. <laughs> Bye-bye.
Ingat! Bye-bye, Chewy! Chewy daw ang pangalan niyan. Oh, naiiyak yung may-ari niyan. <laughs> Bye-bye! Oy, susuko si Bria. Ayaw pa. Gusto gumala. Tara, sige, tara. <laughs> Oh, ayaw pa na. Hindi, ibibigay natin yung aso doon. Ayaw na ibigay. <laughs> Bye-bye! Ayan. <laughs> Nasa mabuting kamay na ang asong si Chewy. Naiiyak ako.
Oh no!
Tignan mo yung gawain ni Bria. Ayaw talaga umalpas. Ayaw ibigay yung aso. <laughs> Habol-habol niya pa. O, tamo, mga away na naman si Attitude. Hindi, ibinigay na natin yung dog sa kanila. Dito ka nga. May sasakyan. O, tingnan mo. O, o. O, halika na. O, yan. O, dali na. Alis na ako. Bria. Ay, siya, sige, diyan ka na. O, diyan ka papunta. Dito ako. Ay, so yan guys. Masaya naman ako kasi naibigay ko yung aso sa magandang kamay. Sa isang magandang binibini na si Maria Gracia Yanson. Kawork ko dati at kaibigan, alam kong dog lover din siya kagaya ko. Have a good day and have a good vibes, everyone!